Ito po, nagkakagulo na ang mga pulong Santa Claus. Ito po ang mga pasaway, ang pulong Santa Claus. Hindi malaman kung saan kakain. Ano? Saan ba tayo kakain, Mister Wong?
Ay, sa may ano?
Saan tayo kakain? Oy, in-interview ka.
Ay, sa may ano po, sa Jollibee.
Oy, Brad Rod. Saan ba tayo?
Si Brad Eman po. Gi!
Oh, nakarecord dito. Yo, mga taga L B M R, oh. Wala nang makain.
Tol, kain na, kain na, kain na.
Ito. Ito mga pulo Santa Claus, hindi nagpapahuli sa pagkain, oh. Ito, lalo na to. Tito Maurice, oh, ayun.
Bading! Bading yan. Hinihintay nyo.
One mig.
Ano? One week.
One mig.
Pag inabutan tayo ng
Ano yung bunganga mo? Ay, ay, ayan!
Ay, doon, doon! Sa pwesto natin kahapon.
Saan?
Oo. Doon sa pwesto natin kahapon.
Si Brad Darnie, oh.
Ay, doon sa may, ano doon? Chapel. Sa Chapel.
Wag, wag doon.
Ito.
Uy, saan ba tayo?
Doon.
Wala tayong tubig.
<laughs>
Papunta kami ho doon. Papunta kami. Doon, doon ka, doon.
Hindi magsalita, bro. Magsalita, magsalita.
Kasama namin to.
Bro, pabitbit. At ayan natin.
No.
Ayan!
Ano nangyari sa face mo?
Ikaw, saan ka? Nakabidyo yan, bro. Saan ka pupunta? Mamaya na, nakabidyo eh. Binibidyo ko ang mga pasaw eh. Ba't ang dami mong uli sa mukha? Sino ka mang talaga? Ay. Okay, bilisan mo, oy. Bagal mo eh. Nasaan na yung mga pasaway?
Nagsaka!
Bro, tumingin ka, dali.
Ayun po. Sa C R na dumiretso. Mukhang doon na sila titira.
Tama-tama ko.
Uy, doon tayo sa may puno. Ayun oh. Ito na po, ang mga pasaway ng PUlong Santa Cruz.
Kain na tayo.
Ayun oh.
Na ganun.
Ay, si Brad Rod, ang M I C.
Deng nakahawak ba, Deng?
Saka si Brad. Yun. Si Mauricio, talagang alam ko, gutom na gutom na yan. Nangunguna na.
Sige, ikaw.
<laughs> Sino daw kapartner eh, Mauricio daw naman. Ayun, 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 nagbabari ah.
Uy, may tubig ata yan.
<laughs>
O dito, bro, ibubo niyo dito.
Bala kay dyan. Ah, si Bala kay dyan.
Sagi, dapat sagi.
Andito po kami kung saan nakain po kami sa Ratilis.
Ah, dito, dito niya ibubo, bro, malinis man to eh.
O yan o.
Kanin? Yan.
Ayan.
Ito na po.
Uy, ba't ba't seryoso niyo naman?
Ayan.
Bala kay dyan.
Oh, yung dami.
Bro!
Oh.
Ayan.
Yan ang mga member ng PUlong Santa Cruz.
Bala kay dyan. Bala kay dyan.
Nasaan na si Brad Mauricio?
Puno na, puno na.
Tito Mau!
Si Brad Mauricio.
Tito Mau!
Peter, tira sa sir, itago niyo nga po.
<laughs> Uy!
Itago niyo nga muna po.
Hmm. Tito Mau wala. Tito Mau!
Bala kay.
Nagsubi pa ng isang kanin yon, yun pa.
Bala kay.
Ito na po ang aming pagkain. Tingnan nyo naman po kung
Kung sino pong madaming kumain. Huwag po konti.
masarap sana mag, ano eh, mag ano sa U N T V kahit technician doon, ad pro sa U N T V bro.
Yun ang ano mo, wala kang tungkulin to eh. Ano?
Oo nga eh.
Ano silbit tinawag ko sila?
Ay, ano niyo kasi Brad Peter po, dalawa.
May dahilan kaya tayo tinawag bawat isa sa atin. Ako nga eh, gusto ko matutong.
Yos, Tito Mau! Tito Mau, hataw na! Yun oh.
Hoy.
Tumingin muna kayo bago kumain oh. Si Brad Rod mukhang isang taon hindi nakain.
Ito, eh, itago niyo lang. Ko doon.
Yung isang yun, ako, napakatindi niya, no.
Ano yung ulam ko?
Yan. Yan, isang yan, oh.
Ano dyan? At ano ang ulam mo?
Yun, mukhang naubusan ng kanin si Tito Mau, oh. Ng kanin.
Dalawa kanin ko eh. Bading kami.
Ako wala makain.
Aba, ano wala ng kanin?
Bala kayo dyan. Ayun, si Bala kayo dyan. <laughs>
Aba, ilan yung kanin mo? Ang dami mo naman ulam niyan, tatlo.
Ba't wala si utol mo, bro?